Sapagkat hindi espiritu ng pagkaalipin ang inyong tinanggap upang kayo'y mamuhay sa takot. Sa halip, ang inyong tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkop upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kayo nga'y tumatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Ang tanong, ito ang tanong, next point. Ano ang kaugnayan ng Espiritu ng Diyos sa ating pagiging anak ng Diyos? Ano nga ba ang kaugnayan nito? Bakit kailangan kong panampalatayanan? Bakit kailangan kong panghawakan? Idadagdag pa natin sa verse fourteen, bakit ang isang patnubay na tayo ay anak ng Diyos kung may patnubay ng Espiritu? Aba, linawin pa natin yung tanong, kung bakit kailangan tayong pamunuan ng Espiritu? Bakit? Bakit kailangan? At siyempre may dahilan kung bakit ko inilabas ang ganitong katanungan. Bakit? Upang makita natin ang ugnayan ng Espiritu ng Diyos sa pagiging anak ng Diyos. Upang makita natin ang ugnayan ng Espiritu sa pagiging anak ng Diyos. Bakit? Ang kaugnayan ng Espiritu sa pagiging mga anak ng Diyos, next point, ay ang Espiritu ng pagkupkop o pag-aampon. Yan yung ugnayan. Yan yung connection natin sa Panginoon. Ang Espiritu ay ibinigay sa atin upang kumpirmahin ng isang legal na transaksyon o makasupma sa ikutuparan ang nais ng Ama. Ibig sabihin, ang pagkupkop o ang pag-aampon. May transaksyon na nangyari sa langit.